Uh, tan-awa lang ug unsay idea. Mao na nino akong ginahimo nga pugon. Oh, simple lang na ang design, dali nyo lang ni sundan kung gusto mo maghimo sa inyong balay. So gikan sa dako pagamay. Kay para ang purpose na ang hangin itulak niya didto padulong. So kani nga porsyon mao ning halinganan. Tapos kani tagakanan ni sabo. The same time ang hangin diri magikan sa ilalom itulak niya pataas. Mo ni siya dali rin siya halinganan, dili pud siya gasto sa kahoy. Kusog pud ang iyang siga. Ug kani nga side gipagamayan ni nako kay ang purpose pud ana magbangga ang hangin og kalayo diya. So ibalik niya diri sa lubot sa kaldero, mag-focus sa dire. Tapos ang sobra nga kalayo ay ra niya itulak dire padulong diri sa pikas kaldero kay kani taas man ni siya, ubos ni siya nga porsyon. So ang purpose ana itulak niya na ang kalayo pataas para maigo tong lubot sa kaldero. Ug kani padulong diri mao pud ni ang para sa iyang panghaw. Taas pud ni siya nga porsyon, ubos pud ni siya. Hmm, simple lang na siya nga design, dili ni siya gastos sa kahoy. Hmm, close ni siya nga porsyon.